Customer, ginupitan ang barbero dahil hindi natuwa sa resulta ng kanyang haircut. Ika nga ng karamihan, the customer is always right. Ngunit, meron nga bang piling mga kaganapan na kung saan ay hindi ito applicable? Katulad na lang ng nangyari sa isang barbero sa Pattaya, Thailand, matapos mag-amok ng kanyang customer dahil hindi sila nagkaintindihan. Ang buong kwento, alamin. Sa Salute Barbershop na matatagpuan sa Pattaya, Thailand, nagkaroon ng komosyon dahil sa hindi pagkakaintindihan ng barbero at ng kanyang customer. Pumasok sa nasabing barbershop ang hindi pinangalan ng bakasyonistang Russian para ipagupit ang kanyang buhok. At nang sasabihin na niya sa barbero ang gusto niyang gupit, gumamit lang ito ng hand gestures dahil hindi ito fluent sa pagsasalita ng English. Ngunit nang matapos itong gupitan, biglang nag-amok ang customer dahil hindi nito nagustuhan ang gupit na gusto niya. Nang away pa ito ng staff at kapwa niya customer at pinagmumura ang barberong nanggupit sa kanya. Maya-maya ay bigla na lamang kinuha ng turista ang dalawang clippers at tinapyasan ang bandang noo sa bahagi ng buhok ng barbero mismo ha, bago umalis nang hindi man lang nagbayad. Gamit ang C C T V footage bilang ebidensya, agad na nireport ni Supachai sa Pattaya City Police Station ang nangyari. Sa isa namang pahayag, sinabi ng barbero na labis ang galit na naramdaman niya, ngunit hindi na pinatulan ng customer dahil sa takot na mawalan ng trabaho. Anya, sa pitong taon na nagtatrabaho siya bilang barbero, yun ang unang pagkakataon na may nambastos sa kanya. Kung kaya't gusto niyang humingi ng tawad sa kanya ang nasabing Russian customer. Kaugnay nito, ipinakalbo na lang ang kanyang buhok upang pantay-pantay itong tumubo. D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.